Hi, hello everyone. Mangaon ta. Muni rin ako pagkaon oh. Talong akong gi-fry. Tapos um kini ko ano siya pork. Tapos spinach o kanang cherry tomato. Mangaon ta ninyo. Mahayong hapon sa tanan. So first of all, ah, tungod kay sa mga trahedya karon guys, na trauma ta nga nadaghan tag mga problema. So di man ta makatulog ana no. So nga manggawas daw katong mga eye bags ana no. Di na malikayan nga manggawas na atong mga eye bags. So gamit lang ko ani guys oh para sa akong eye bags. Hmm. Sayon lang na siya guys no. Tapos uh, ano lang siya kanang uh, handy lang siya ba. Pwede lang nimo ibutang sa imong mga wallet, sa imong bag, gamay lang kaayo siya. So imo lang na siyang kung ano mo na siya lip shiner, lip gloss, ibutang nimo diha sa imong mga eye bags nga dagko na kaayo nga mura og kanang pwede na nato ni baligya ning eye bags, tapos butangan sa mga kilid-kilid kay na may mga crinkles diri pod, gamay na mga crinkles diri. Pwede po na nimo butangan diri kanang kuan time ng patawa ka guys. So mao the best nga bang eye bags na ko guys, labi na ganang wa ko'y tulog, wala ko'y uh, stress ko kaayo guys. Mao lang ni akong ginagamit. Unya mawala lang na siya. Mawala lang ang kaning eye bags na ko kay kini mo gawas mo guni siya di ko katulog kaayo. May natural sad ko no kung magkatigulang. Ambot tinuod ba po lang istorya. Murag mauna siguro. Diba? So, kaya gusto mo order ani, comment down below para ma-assist mo na ako. Nako stock diri guys kung gusto niyo.
Mm. Naglight na gali siya karon oh. May may nabutang ako. Mm. Kaon gapon ta man sa daghang problema. Hmm? Ang problema di na mahurot, na mahubas. Kita magpakabuhi sa taoy kay nindot ba ipabuhi ng kalibutan ay. Yan magara-gara. Maunang kaon gayud. Mm. Dapat mamo ingani. Mm. Pwede rin yung ano, travel mo. Mm. Magkaon mo. Pwede kaayo. Mm. Hmm? Pwede kaayo. Lami kaayo yung pork ay crispy. Luto. Luto siya. Hindi pa rin sa kuan. Paano ganing buto? Kadali lang ni buto ang suga. <laughs> Bye. Guys, nag-burn out ko kaning gipatay na ko ang suga kaning buto. Atay, uy, bisag makabothan ta ba. So, ano pa hinihintay nyo? Comment down below para ma-assist na mga grabe nakangit-ngit niyo eh. Mura na sabtay ni gibagyo dire. Burn out naman. Magkaon na yung mga gulay, guys. Tarungan yung usap. Hmm? Tarungan yung usap. Hmm. Kalubgob.
Kasi nanood lang guys, no, ako na himong trabaho karong adlaw. Nabuol ko. Lindog sa kuan ko ng spinach. Yung buto ba? Ah, tiyan na ni. Kanya ko na lang oh. Happy kami sa kumaman. Hmm. Diba? Gamay na kukunan na sila. So, bye everyone. Um, kutob na lang din atong kuan vlog kay maroon taas na ba. Napuno na akong kuan memory. So, maura to, no? Um, comment down below sa gusto mag-order. So, yun lang. Thank you everyone for watching and uh, see you sa next vlog ko, guys. Bye! Ingat!